Ngayon mga sir, ang i-share ko naman sa inyo ang napaka-effective na asinta sa tuhod. Halos 70% to 80% ng mananari ay gumagamit ito, asinta sa tuhod. Pero kung baguhan ka, napakabilis mo malito or hindi mo makuha yung tamang asinta sa tuhod. So ngayon po, yun po ang i-share ko sa inyo. So meron po tayo ditong paunan. Large. Ito po yung medium, small, saka extra small. Yan po. So lahat po yan gagamitin natin at lahat po yan iasinta natin sa tuhod. Okay? So makikita nyo po ngayon na kahit alin dyan sa apat na yan ang gamitin ko, pag binaybay natin yung likod ng tari, ay sa tuhod po lahat nakaasinta. So isi-share ko po sa inyo kung ano po yung reference nyo para once na ginamit nyo ang asinta sa tuhod ay tama yung magamit nyo. Okay mga sir? So umpisa natin sa large papuntang extra small. So ilalagay na po natin yung large. Yan po, large po ito. Yan po siya. So hindi nakadikit sa tahi dyan. Yan po. Lapat na lapat po yan. So dito yung naka-align yung pinakagitna na yan, yung leather foot natin. Ilalapat na natin yung tari. So nakatapat lang yun dyan sa ilalim. So ngayon po, babaybayan natin yung pinakalikod ng tari. Yan po, babaybayan natin. Ayun. Nasa gilid po siya ng tuhod. Okay? So, okay po tayo dyan. Sa gilid po ng tuhod dyan. So, kung sa normal na paa ng manok, approximately nasa ano siya, right pelvic siya.
Okay po. So, nasa tuhod po siya. So, papalitan po natin ng medium. Ito po yung medium. Pero yung mga master na sa pagtatari, yung mga idol natin, alam na alam na nila yan. Lalo yung mga umaasinta sa tuhod. Kahit nakapikit sila. Yan po. So, kung mapapansin nyo, medyo malayo na siya ngayon. Konti. Kasi medium size na siya. So, ito po. Ilalapat natin ulit yung tari. Ito po. So, yan. Nakalapat na po yan ha. Babaybayin natin ulit yung likod ng tari. Halos nandun pa rin po siya. Okay? Nandun pa rin po siya. Pero kung mapapansin nyo po, itong tuhod na ito, yung kanina, medyo nakaganyan sa konti. Ngayon na lumiit na yung paunan natin, bababa yung tumbada ng tari. So ito lalabas to konti. Lalabas po siya. So medyo nakatayo sa konti kanina. Ngayon niliitan natin yung paunan niya, ito po lalabas po ito. Kaya ito palagi titingnan niyo mga sir pag mag-asinta kayo. So halos nasa tuhod pa rin po siya eh. Yan po. Okay. So papalitan po natin ng small. Hindi ko po sinabi na ano to ha, huwag niyo gagamitin itong asinta na to. Napaka-effective po nito. Kahit ako, ginagamit ko rin isang reference ito, yung tuhod. At tatandaan niyo palagi na huwag kayong magmamadali sa pagkakabit ng tari. Kasi hindi po yan karera. Yung kalaban niyo po, aantayin at aantayin kayo sa loob. So ito po, small na po ito. So medyo nakita nyo, medyo lumayo na po yung ano niya. Bumaba siya konti kasi yung leather boot, nandun pa rin. So paliit siya ng paliit. Umaawang na rin siya dito. Ibig sabihin, pumapasok yung asinta natin habang paliit ng paliit yung paunan. Ayan po.
Yan, mga sir. Halos nandun pa rin po yan sa gilid ng tuhod. Pero kung mapapansin nyo, habang paliit ng paliit ng paunan natin, itong tuhod na ito, ipatwist na patwist na rin pa kaliwa. Ito. Pero andun pa rin yung andun pa rin po yung ano niyan sa gilid. Ito naman, habang papasok ng papasok yon, kasi inaasinta natin siya sa tuhod. Habang pababa ng pababa itong tumbada ng tari, ito lumalabas na rin ito sa pakaliwa. Okay? So, dapat observant kayo. So, ilalapat natin. Extra small naman ang gagamitin natin. Ito na po yung pinakamaliit. Yan, lapat pa rin po yan dyan. Pero nung mapapansin nyo po, malayo na talaga siya. Yung large kanina, medyo nakadikit-dikit pa siya konti. Yan, pababa na pababa rin siya. Ilalapat natin. So, sisipatin natin. Andun pa rin po siya. Pero kung mapapansin nyo, yung tuhod niya, kaganon siya kanina, malayo na po siya. So, na-twist na rin siya pa kaliwa. Okay? Habang papasok ng papasok yung asinta natin, habang yung pababa ng pababa yung tumba natin, kasi sinasayat natin siya sa tuhod. Ito po, natutwist siya ng natutwist pa kaliwa. So, ano po yung gagawin natin para di tayo malito? So, ibabalik po natin yung ano, yung medium size. Para hindi po tayo malito, lalo pag sa sabungan, pressure na tayo, maraming nanonood. Ang gawin po natin, huwag po isang reference lang ang gamitin natin. So, tip ko po sa inyo, Mag-asinta kayo sa tuhod. Tingnan nyo pa rin sila sa ibang angle. So, nasa tuhod siya. I-ganon nyo po. Tapos, hilain nyo po siya ng ganyan. So, yung iba na naman, magsasabi na naman, bakit mo asintahin yung puwit? Hindi naman tinatari yung puwit. So, yun lang kasi ang pinaka-reference na mabilis natin gawin. Okay? So, yung center as. So, ang tip ko po sa inyo, sa mga baguhan, i-memorize nyo mabuti yung 1 o'clock sa relo. Okay po, 1 o'clock sa relo. So, yun po kasi yung pinaka-reference na malapit na para sa pagtatari. So, pag na-memorize nyo na po yung 1 o'clock na yun, yun po yung gagamitin nyo pag mag-aasinta na kayo sa buhay ng manok. Kasi sa likod ng manok, wala ka nang makikita ng 1 o'clock doon eh. Wala nang numbers doon, wala nang guhit-guhit doon. So, pag memoryado mo na yung 1 o'clock na yun, saka mo siya i-apply. So, example, ito na, nakatari na ako. Memorize ko na yung 1 o'clock na tumbada ng relo. So, imaginary na lang yun. So, ganyan. So, approximate po yan asinta na yan. Hindi po yan masasabi ko na eksakto kasi wala na pong guhit-guhit yan, wala na pong numbers dyan. So, sa akin po, yung ganitong tumbada is approximate po 12:45 to 1 o'clock sa ganyan na hila po. So, yan na po yung memoryado ko na tumbada ng manok. So, kung sisilipin natin, nasa tuhod siya. Hilain. Pangalawa, hilain. So, kung nasa approximate siya, yung memorize mo na tumbada ng 1 o'clock. So, okay na siya doon. Ang pangatlo po is yung tahid. So, tumaas man o bumaba sa ano, tumaas man sa tahid konti, wag lang sobra, okay lang po yun. So gitna, ito po putol ito, kaya so sa gitna ng tahid natin siya iasinta. Yan po siya. Okay. So kahit bumaba ulit pong konti, nakakapatay pa rin naman po, pero mas maganda po yung nasa gitna ng tahid, yung site ng dulo natin pag pinatagilid natin yung manok. Aba.
Kung tumaas-taas man konti, mas maganda po. So ang kagandahan po ng ganitong na walang ring, kahit kung gusto mong habulin na iakyat-akyat sa konti, pwede mo siya i-adjust, hindi siya walang sasakal sa kalingkingan niya. Okay? Sana may natutunan kayo, sir, sa asinta sa tuhod na sinare ko sa inyo ngayon. Yan lang po at maraming salamat.